Hi guys, let's go! Hintayin mo na nagbirok ti senior citizen. Joke lang po. <laughs> Mapan tayo Jake Karayan. Punta nga pala tayo sa ilog kasi katatapos lang ng kasalan ng aking pinsan at nagaya nga itong aking mga pinsan na maligo sa ilog. Tara, taga rito kami sa Naujan pero hindi pa namin napupuntahan yung magandang liguan daw doon na napakalamig. Tara, let's go, puntahan na natin yon. Kasama namin ang mga tiyahin naming Marites. Ayan, nasa ibabaw ng mga tricycle. <laughs> Speaking of Marites, <laughs> number one dyan si Antingay. <laughs> Let's go, nandito na nga tayo sa Barangay Paitan. Paitan ba ito? Hindi ko alam kung pinapaitan. Makikita natin yung Mount Halcon. O, nandito na kami. Napakabilis ng patakbo ni Uncle John. Halos mga wingi-wingi na nga yung nguso ko. <laughs> At dahil nga kasama namin na napakagandang si Auntie Gemma, shout out, pabalik-balik na yan sa abroad, oh, feeling mayaman na yan. Ay, mayaman na pala yan. <laughs> At nandun yung Marites sa ibabaw ng bubong. <laughs> Hello, Auntie guys, shout out. <laughs> Nagparatas ni Uncle John, nagpag-drive ti tricycle. <laughs> Kailangan namin agahan kasi pag maaga ka, oh, maaga ka makakaligo. Kasi pag hapon na dito, nagkukulugan at nagkikidlatan na dito bukod sa palaging brown out. Charot. <laughs> Atoy, ti kahit ko nga view, nagbiberdida ni Apo, nagpipintas. Ay, kasla balasang, agbuybuya. <laughs> Napakaganda ng view dito. Malapit na nga pala kami sa Mount Halcon. Ito makikita na natin maya-maya lang kung ano yung pupuntahan naming ilog. Napakalamig daw doon. Tara guys! <laughs> Yan guys, nandito na nga tayo sa paanan ng bundok. Yan, kung makikita nyo yung dike na yan, yan yung ginagawa nila para hindi na matabag yung lupa. Kasi ito yung epekto ng pamumutol ng puno sa kabundukan. Pag lumaki yung tubig, natatabag yung lupa. Ayun, sa susunod na panahon, wala lang matitirahan yung mga tao. Kaya guys, lalo na sa mga taga-Oriental Mindoro, kailangan natin magtanim ng mga puno at huwag na tayo magputol ng mga puno. At nakarating na nga dito yung mga bakasyonista, o 'di ba? Malamig daw dito yung tubig. Gusto nilang maligo pero mga takot sa tubig <laughs> yan. Mga hindi pa naliligo. <laughs> Ay, awanan. <laughs> At yan, isa pa yan si Papa, titingnan niya daw kung may tubig pero hindi naman niya naliligo. Takot at malamig. <laughs> At ito nga, nakita namin na may tubig pa naman pala. Napakalamig niyan guys. O, may mga kubo-kubo dyan, nirerentahan pala yan guys. Tara, puntahan natin. <laughs> At dahil nga bagtit ako, lulukuhin ko muna sila. <laughs> Sasabihin ko walang tubig, babalik na kami. <laughs> Titingnan ko yung magiging reaksyon nila. At sinabi ko nga na walang tubig, tayo na bumalik. Sabi ng mga taga Maynila, ay, ba't walang tubig? <laughs> It's a joke, it's a prank. <laughs> Shoutout nga pala kay Auntie Cecil. <laughs> Sabi ko nga pala sa kanya, paano siya makakaakyat dyan sa laki niyang yan? <laughs> Baka magbalintong. <laughs> Mag-diet ka ante, joke lang po. <laughs> Miss you. At dahil nga may kasama kaming buntis, kailangan alalayan yung mga buntis at saka yung mga nagbubuntis-buntisan. <laughs> At ito nga pa yung leader ng tribo namin yan, oh, mga Marites. <laughs> Number 1 si Auntie Engay, charot. <laughs> Awanin. Ang pangalan nga pala ng tribo namin ay Sugod Kain Sabay Uwigang. <laughs> Pag nakakain, uuwi na agad. <laughs> Wala nang ambag. Charot. <laughs> Oy, joke lang po. <laughs> At ito nga pala yung sasalubong sa'yo guys. Imbis na bulaklak at welcome message ang sasalubong <laughs> sa'yo, magsasalubong sa iyo yung tao na maniningil. <laughs> Ang mga matanda may bayad 10 piso ang entrance. Tapos ang bayad sa cottage ay 500. Yun lang. Tapos libre na yung mga bata. O, di ba? Napakaganda ng view dyan. Lalo na doon sa pinakamataas. Tapos malamig ang tubig. Mare-relax ka talaga. Let's try. Teka nga pala, bawal nga pala ito sa may mga rayuma dahil sa sobrang lamig na parang may yelo, baka pasukin yung tuhod mo, hindi ka na makalakad. <laughs> Charot lang po. <laughs> Yung mga matatanda sa gilid lang ha. <laughs> Ito nga pala yung tindahan dyan, nag-aabang na sila papa ng, siyempre sisingilin na sila ng bayad. O yan, may baon yan tinapay. Akala mo magugutom mo yan ha. <laughs> At ito yung hagdan pababa. Ayan, makikita natin yung view, yung pinaka-parking at yung pinaka-view ng bundok. Napakaganda guys. At shoutout nga pala sa magjowang ito. Ay, sana all nagtagal. Maghihiwalay din kayo. Charot lang po. <laughs> Ito nga pala yung hagdan pababa. At magtatry lang kami magpicture-picture dito. Siyempre, kailangan muna namin may souvenir ng picture. Kasama ko dito sila papa at saka yung mga kapatid ko. Ayan guys. Oh, napakaganda ng view, di ba? Oh, ilapit natin para makita nyo. Yan, dito lang yan sa Sitio Sili. Sana maraming sili. Pero wala akong nakikita sili dyan. <laughs> At dahil nga guys, may pambayad kami, afford namin yung kubo na yun na malapit sa ilog. Yun. Kung makikita nyo yun, 500 yun. Yung sa unahan dito, 400 lang. O, diba? Let's go. Tara. <laughs> At dahil nga bida-bida ako at vlog ko naman to, pagbigyan nyo na ako, pinopromote ko nga itong Rio del Sierra Resort. O, para naman may ambag ako sa buhay. <laughs> Charot. Bukod sa nagbabayad na ako ng tax, kailangan natin mag-upload ng mag-upload ng video para kumita tayo. <laughs> Let's go. <laughs> Sabi ko nga sa pamilya ko, pipicturean ko sila at pabibilangin ko. Tapos sasabihin ko, 1, 2, 3, talon. <laughs> Tumalon sila pero wala pa isang tangkal. Mas mataas pa yung kamay ng bata. <laughs> Tawan-tawa ako sa impinga, hindi nakatalon. <laughs> Shout out. Shoutout nga pala kay Brian Laplano, yung kaway ng kawayan, bagong kasal ng pinsan ko at saka yung kanyang asawa na si Rica Core. Shoutout sa inyo. At ito naman, niloko ko na naman yung kapatid ko. Sabi ko, pipicturean ko sila. <laughs> Pero video pala, tawan-tawa sila. Ayaw na ayaw matutukan ng camera eh. <laughs> Takot na takot. Baka makita na yung force. <laughs> Ito nga pala yung sinasabi kong pinaka-exciting part, yung kararating nyo pa lang pero gutom na gutom na kayo, oh. Diba? Todo kain pa kayo, wala pang ginagawa. <laughs> Hindi man lang makatulong pag-iihaw ng talong dun sa likod. Tawa pa kayo dyan. <laughs> At yung iba, eh, manyapat may pagkain, may hito at may palaka dyan, eh, kain na agad. Tumulong muna kayo doon. <laughs> Silipin ko muna si Auntie Bibi doon sa likod. Hindi nyo man lang matulungan. Oh, tapos hilig na hilig ni Auntie Engay sa talong na dakas. <laughs> Charot lang. Auntie Engay, tumulong ka din sa likod. Marites ka na marites dyan. <laughs> Busog ka na, kami gutom na gutom pa. Charot. <laughs> Shoutout kay Auntie Bibi. Sabi niya nga pala dyan, saka ako siya bibidyohan pag hindi nakatingin. O yan, tingin ka na. Shoutout. <laughs> Napakasipag naman na inuna yung talong. Yung iba nga kain-kain lang eh. Lalo na sa Auntie Engay. <laughs> Alam nyo guys, pag napapunta kayo sa ilog na yan, kahit katanghalian at maligo kayo dyan, naku po, parang kang binuhusan ng yelo sa sobrang lamig. I-try mo yan minsan, pumunta ka dyan at sabihin mo naman totoo ang aking sinasabi. Paypayso ata. <laughs> Yan nga guys, dahil pinagkakalat ko sa video na nag-iihaw yung mga marites, ay nasense agad ni Auntie Inggay eh, na may sinasabi akong marites, di mo mapapatingin yan. Oh, psst. Hoy, tumingin ka. Tumingin ka dito. <laughs> Tumingin ka dito. Oh, wala ba? <laughs> Tama sinasabi ko. Joke lang, Auntie Inggay, baka magalit ka, hindi mo na ako pautangin ng pera. <laughs> Love you. At ito naman ang mga ito, todo picture pa. Sabi ko na against the light, dun sa kabila nyo ilagay ang cellphone. Oh, mo si Uncle, todo kuha pa ng palaka dyan. <laughs> Shoutout Uncle Orlan. Sabi nang wag diyan mag-ano ng cellphone, o busy-busy kayo diyan. O sabi ko nga may palaka dito parang si Isol. <laughs> Charot. O yan, sige, todo selfie kayo dyan. Sabi ng madilim. <laughs> Hindi kayo maniwala sa akin. Ako'y photographer. At ito na nga't kumain muna kami ng aking mga kapatid. May crackers dyan ha. Sakop lang pala. Napakasarap ng crackers. <laughs> Sobrang sarap ng crackers. <laughs> Nabulol-bulol ako pag voice over. Ang ulam namin ay ano, inihaw na talong, tas may crackers, tapos may kamatis. At yan na nga't pumunta na kami dun sa sinasabing talunan. Let's go. Tara, tingnan natin yung mga tinatalunan doon ng mga katutubo nating mangyan. At gusto rin tumalon itong mga kapatid ko. Shoutout nga pala kay Ate Masi, sabi nang wag na sumama at dadala na lang yung rayuma mo. <laughs> Sumama ka pa sa amin. <laughs> Ayan, napagod ka tuloy pero ma-enjoy mo naman yan mamaya. <laughs> Ay kung ganito naman kaganda talaga yung view na pupuntahan mo, ay sulit yung pagod mo. Kung makikita mo yung maasul-asul na ilog na yan, ilog o dagat. <laughs> Parang dagat na isa, sobrang maasul-asul. O, di ba napakagandang view guys, kung pupunta talaga kayo dyan. Napakalamig ng ano, ng simoy ng hangin. <laughs> Simoy ng hangin. Napakalamig ng ano, ng tubig. O, mablublo pa, tapos maririnig mo yung agos, tapos yung utot ng katabi mo. <laughs> Wait lang guys ha, paririnig ko yung tunog ng kalikasan. Pakinggan nyo guys. <laughs>
Tala.
O diba guys, sulit yung pagod nyo at sulit din yung 10 piso nyo. 10 piso lang, nakaligo na kayo. <laughs>
Hi guys! Ang lamig! Ang lamig. Wow!
O di ba guys, napakasarap naman pakinggan yung tunog ng kalikasan, lalo na pag maririnig mo yung ganyang tubig, napaka-relax sa katawan, papasok ang espiritu sa iyong <laughs> katawan. Charot lang po. At makakatulog ka, mawawala yung problema mo, makakalimutan mo yung utang mo, pati na rin yung pangalan mo. <laughs> Charot. At ito na nga yung pinaka-exciting part kasi gustong tumalon itong tatlong ito. Kung titingnan nyo guys sa video yan, parang mababa lang ano, pero napakataas niyan guys kung kayo naandyan. Sa sobrang kaba nga ni Imping, napadasal na siya yan. Tumalon na nga si Buhay, tapos sumunod na si Daniel, tapos susunod na dyan si Imping. Sa sobrang takot nga ni Imping dyan, napa ano na siya eh, napa sign of the cross na siya eh. Tingnan nyo guys ha. O, titingnan natin si Imping. O, tingnan nyo. <laughs> Sa sobrang takot niya. Tapos pagtalon niya, para naman siyang kwakwak. <laughs> Alam niyo pa itong gubat na lumipad. <laughs> Abangan nyo guys ha. O, tatalo na yan. Sa sobrang takot kasi niya eh, oh, napapa-sign of the cross na siya. O, 1, 2, 3, talon para sa mga tomboy. <laughs> Charot. Joke lang po. Ayan na nga po, palaka. <laughs> Shoutout nga pala sa kapatid kong yan, si Mian, o, di ba? Nagtodo post-post siya dyan, pang Instagram daw, o, di ba? Ginandahan naman masyado. Ito na, sinama na kita sa vlog. Huwag ka na mahiya sa video, o. <laughs> Tawa ay lagi nahihiya. O, ayan na ako. Sana sa susunod may kasama na ako dyan. May ka-holding hands. <laughs> Matagal na tayong single, maghahanap. Kahit senior, pwede na. <laughs> Charot. <laughs> At dahil nga sa sobrang ganda ng view, tingnan nyo yan guys, parang jacuzzi. Pero pag pumunta ka dyan, ako madadala ka talaga ng alon. Tapos sobrang lamig pa. O, tingnan mo yung mga sirena. <laughs> Andito yung mga sirena. Ito yung mayor namin yan. Pamay-awang may awang pa. Si Timas ay naglulublob-lubluban doon. Hindi naman kalabaw, charot. <laughs> Napakalamig dyan guys, parang jacuzzi. At syempre hindi natin pwedeng hindi itry ang jacuzzi na yan. Napakalamig niyan guys. Syempre itatry ko naman para naman makarelax-relax ako sa dami ng problema at kakagraduate lang natin ng college. Tapos nagbabayad na tayo ng tax. <laughs> Syempre nasahod na tayo. Kailangan natin may magandang video. O, supportahan nyo kami guys ha. Tawa nga ng tawa si Imping dyan kasi si Isol ay nagbalintong parang tukak. <laughs> Lalo si Timase, tawa ng tawa, tsaka si Sherlyn, oh, nakaligo lang eh parang palakaan. <laughs> At ito nga, nagpa-video yung kapatid ko, tatalon daw siya sa malalim na tubig. Yan, nung tumalon, ang baba, <laughs> wala pa hanggang tuhod. <laughs> Kaya ako tawa ng tawa niya, pati siya, oh, mabalian ka pa. <laughs> At dahil mag-uuwian na nga, hinahanap ni Papa yung Diyos niya, naubos na. <laughs> Kung saan saan kasi nagpupunta, naliligaw pa yata doon sa taas. <laughs> Kaya kami nagtatawa na, naubos na yung Diyos niya. <laughs>
Huwag muna tayong umuwi.
Oh, ayan, napapakanta na ako. Ito na yung pinaka-saddest part. Uuwi na kami. O, ayan guys, hanggang sa susunod, please follow, like, and share sa aking mga video, lalo na sa aking YouTube channel. Malapit na tayong, ay, magto 12,000 subscriber na tayo. Congratulations for me. Salamat sa inyong pagsuporta. Maraming salamat. Please follow, like, and share. Love you. Mwah!